So ayun mga kamarites, uh, isa pa sa pinaka kagandahan dito kay Grab eh itong pabili. So ano ba kaganda tong pabili na to kasi uh, ang rate nito is one thirty-one pesos agad. Tapos tignan nyo naman, oh, napakalapit lang. Yan ang pinakamasarap talaga kay ano, kay Grab, yung mga pabili na yan. Kaso syempre iwas na lang din sa mga ano, sa mga scam. Pero kay Grab na walang scam eh, kasi nare-reimburse naman, di kagaya kay Lalamove, hindi na i-re-reimburse. So ito ang kinagandahan sa Grab, na kahit may mabili kayo, dala nyo lang sa office, mare-reimburse nyo po yun, yung pinabili nyo. Kahit magkano pa yan, basta nakabook naman yan eh, makikita naman nila yan. Okay na. Nakabook naman yung pabili na yan, so makikita yan ni Grab kung ano yung mga pinabili sa inyo. Tapos pagdating nyo dun, eh mare-reimburse nyo naman yan. Siguro ano, pero hindi pa ako nakakapag-try na ma-scam dito sa Grab kasi almost lahat naman ng ano dito legit eh. Bibihira dito yung mga ano, scammer.
Sana all.
Meron man, kaso iilan lang. Kaya ito, ganda-ganda tong pabili na to. Magkano agad to? one thirty-one pesos. Tapos parang one kilometer lang yata yan, no? Ang ipapabili niya ay San Mig Light yung nasa can. So ayan ang kinagandahan kay Grab, yung pabili na yan. Tanghaling-tanghali, magiinom si sir, ah, mukhang may problema.
Paano masabi?
San Mig agad ang pinapatira. <laughs> Tayo sa seven eleven. Eh, seven, yun, seven eleven. seven, apat na. Pabili natin. Apat na San Mig Light. Okay. Kita nyo yun, oo, di ba? Wala pang Wala pang one, one kilometer. one thirty-one agad, malinis na sa atin yung one thirty-one na yan. Wala na tayong kaltas dyan. Bali, papatungan na lang yan ni Grab. Mamaya malalaman natin kung magkano yung patong ni Grab dyan. So, bali, ang ano natin dyan is one thirty-one yun sa atin. Tapos, kay Grab, hindi ko alam kung magkano yung patong niya. Kung magkano sa kanya dyan. More or less yata mga twenty percent din siguro. Pero check natin kung, kung magkano.
Diyan na po yung resibo sa loob. Picture po.
Natin yung sandwich natin. Uy, meron ulit tayo. Grabe, sunod-sunod dito. Sarap ah. Pabili ulit to. Ay, hindi, kala ko pabili. Ano na talaga, deliver na pala talaga. Kaya puntahan natin to. Kwento pa Makati na tayo. Eh, Manila na tayo. Pa, pa, paano tayo pa Makati na nga? Ako, pa Makati na tayo. Uwa ulit tayong ano dito. Magkano yan? one sixty-seven. Sarap. So, ayun. Ah, uh, pinaka-solid talaga na booking kaya no, kay Grab talaga yung pabili. Ah, kaya pag natsyempohan kayo ng mga pabili, sarap niyan. Ang lalapit lang, wala pang, kita mo yan oh, one thirty oh, wala pang one kilometer, seven hundred eighty meters lang.
Sana all.